Hi, hello po! Good morning o good afternoon po sa atin lahat at good evening po dyan sa Pilipinas. Ayan, mga kapatid, may bago po tayong re-reaksyonan, no? At ah, ayaw ko naman po yung ah, magkakaroon ng issue po si Carla about dito po kay ano, Arjean, Arjean, yung. Ah, ito po ay beneficiary ni Kalingap Edu na ngayon nga mainit na pinag-uusapan nga po na isang beneficiary ni Edu at ito po yata ay hindi ko man alam po kung, kung Kalingap Angel na po to, kung batch one o batch two. Hindi, di ko po talaga ano. Basta ang alam ko po sa Arjean po ay beneficiary ni Kalingap Edu. Ayan. Ah, yun nga, mainit na pinag-uusapan nga na bakit daw po ay nag-vlog, may channel. At ah, maraming nagtatanong na bakit daw si Carla ay pinayagan ng magkaroon ng YouTube channel. At ah, nagba-vlog na nga, may, 'di ba? May first vlog nga si Carla at napakaganda nga po at uh, nando alam naman natin na pagkalingap na bilang kagaya kay Carla ay iyan po ay suportado natin, 'di ba? Dahil alam natin na si Carla talaga ay rinirespeto niya kung ano po ang roles ng kalingap. Ah, ito nga ba? Sila nga ba? Si Carla ba o si Arjean ay may paglabag pa, may linabag bang roles dito sa Kalingap? Ang masasabi ko lang po mga kapatid, hindi naman siguro masama ang magkaroon ng YouTube channel o mag-vlog basta po nagpapaalam. Kagaya po kay Carla, walang linabag si Carla ng roles sa Kalingap dahil po ang channel po ni Carla ay under pa po yan ni Kalingap Rab. Nakakontrol pa, control po yan ni Kalingap Rab. Di ba? Nakakontrol po yan kay Kalingap Rab. Kaya ay dito po ay walang paglabag po si Carla sa anumang roles ng Kalingap. Di ba? Kasi si Carla, alam niya po na nandyan po yung respeto ni Carla dito sa Kalingap. Kaya hindi po mangyayari yan dahil alam ko si Carla, priority niya talaga ang pag-aaral. Di ba? Kaya ah, ang sabi ko nga kay Carla, hayaan na lang tong kung may time, mag-upload na ano, alam naman natin na si Carla ay talagang nag-aaral siya at nandyan tayo, suporta natin yung pag-aaral ni Carla. Pero dito sa usapin po, dito kay Arjean, um, Arjean, ay mayroon po siyang linabag. Dahil sa ngayon po ay siya po talaga ay beneficiary ng Kalingap, lalong-lalo na ay ano. Tapos ah, may narinig tayo, ako ayaw ko naman na bigyan ka talaga ng ano, nagkamali ka, na yung bang wag tayo masyadong below the belt ang sasabihin natin dito dahil sana ang ginawa mo bago ka nag-vlog ay, ah, nagpaalam ka muna o Edu, Kuya Edu, pwede ba akong mag-vlog, ganyan. Kung ayaw ni Edu, wag niyo na lang. Ngayon, kung gusto mo talagang mag-vlog, sana nagpaalam ka na, oh, ano, ah, Kuya Edu o kaya Kuya Grab, pwede na akong mag-vlog at, ah, talagang kailangan ko rin na magkumita dahil sa pag-aaral ko. Ganun po sana ang ginawa mo. Pero nandiyan na yan, nangyari na, sana hindi na maulit. Ngayon, dapat mag-decide ka kung ano talaga ang gusto mo na o if, i, magka, ah, ano ba yan tawag doon? Um, isa kang mga charity ni Edu, yung isa kang o magkaroon ka ng sariling channel, yung magba-vlog ka na. Dapat yan ay, um, pag-isipan mong mabuti, Arjean. Kasi kung ikaw sa ngayon ay gusto mo talagang maging beneficiary ng Kalingap, huwag na huwag kang gagawa na kung anuman dito sa YouTube na magkaroon ka ng channel na magbablog ka. Kasi iyan po ang pinagbabawal ng Kalingap. Ngayon, kung gusto mo naman maging vlogger, di ba? Maging vlogger at na gusto mo nang kumita para sa pag-aaral mo dahil nasabi mo nga, nabihira ka naman i-vlog ni Kalingap Edu at kailangan mo naman talaga yung ano, nagsasabi ka din lang ng totoo na kailangan mo talaga na, ah, magkaroon ng another na pera dahil nag-aaral ka nga. Dahil alam kong malaki talagang pangangailangan, lalo na kung nurse ang kinukuha mo, nauunawaan kita. Pero dapat siguraduhin mo sa sarili mo kung yun talaga ang gusto mo, na maging vlogger ka o maging charity, ah, yung beneficiary ng Kalingap. Kasi dalawa laman, dalawa lang na choice ang kailangan pagpilian mo, Arjean, di ba? Na ikaw ay maging char-, um, beneficiary ng Kalingap or isa kang vlogger. O pwede kang maging, ah, vlogger ng Kalingap. Makiusap ka lang ng maganda. Ipaliwanag mo lang dahil siguro naman maiintindihan ka nila Kuya Val dahil sabi nga ni Kuya Val, na hindi ka pwedeng mag-vlog hanggat po ikaw ay tinutulungan ng Kalingap, beneficiary ng Kalingap, di ba? Ako dito, hindi kita sisisihin dahil alam ko talaga na nangangailangan din po kayo. Ngayon, dalawang choice lang naman ang gagawin mo bilang isang respeto po sa mga ah, kagaya kay Ido na naka-scout sa iyo na beneficiary ka ni Kalinga, ah, ni Kalingap Ido, kailangan po respetuhin mo rin, di ba? Ngayon, kung gusto mo talagang maging charity vlogger o vlogger na lang na wala ng charity dahil alam ko na wala ka pang kakayahan maging tumulong sa ating mga kababayan kaya hindi ka pa pwedeng sabihin na charity ka, ay gawin mo na lang na ah, personal vlog kung ano ang ah, bagay sa'yo habang nag-aaral ka. O kaya naman i-update mo yung pag-aaral mo, pero siguraduhin mo yun ang choice mo na maging vlogger. Di ba? At kausapin mong mabuti sila Kuya Val o si Kalingaprab at lalo na kay Ido. Makiusap ka. O, Kuya Ido, ganito na lang, ah, ano kaya, mas maganda na lang ba kaya na ako ay mag-vlog na lang kasi ay hindi sapat sa akin na magiging yung tulong ba? Di ba? Lalo na kung walang sponsor, di ba po? Pero kung may mga sponsor naman, para sa akin, hintayin mo na lang yung tamang panahon na ikaw ay maging ah, vlogger. Dahil tingnan mo si Carla, di ba? Ah, ang daming blessing talaga, daming sponsor talaga niya na tumutulong sa kanya. Kaya sa ngayon po ay panahon na rin na binigyan ni Kalingaprab na maging vlogger na rin si Carla, di ba? Kaya magkaiba po ang dalawang yan. Hindi, hindi natin sasabihin na parehas yung dalawa may linabag ng rules. At may nabasa ako, bakit si Carla ay ah, pinayagan na maging vlogger? Si Carla po ay matagal na sa Kalingap na siguro naman panahon na rin na bigyan ng panahon na makapag-vlog, di ba? Pero naka-under pa po yan kay Kalingaprab. Control pa po yan ni Kalingaprab ang pagbablog ni Carla. Kaya dito po, wag natin pong pareha, iparehas yung dalawa dahil magkaiba po. Na ito si Arjean ay bago pa lang. Ay si Carla matagal na po yan ng beneficiary ng Kalingap, di ba? Napabahayan na lahat, nandiyan na lahat kay Carla. Kaya ah, unti-unti na po yan na binibitawan ni Kalingaprab na magkaroon na po ng sariling channel. At yun lang, nagdepende rin din lang yan kay Carla kung ah, talagang priority niya talaga ang pagbablog Dahil nakikita ko naman kay Carla po, priority niya ang pag-aaral niya. Kaya kung may time lang siya, saka lang siya po ay mag-a-upload, 'di ba? Sa kanyang channel. Kaya yun lang ang nakakatuwa dito kay Carla dahil po yung respeto lagi po nandyan sa Kalingap. Kaya marami pong salamat niya kagaya po ni Carla at sana naman Arjean ako, eh, naiintindihan kita, nauunawaan ka talaga ni Ate Malu. Wala akong masasabi talaga sa iyo dahil alam ko rin talaga na gusto mo rin na kumita na pa more money dahil sa pag-aaral mo. Ah, naiintindihan ko yun. Kaya wala kang maririnig sa akin na ano, ah, inuunawa kita na parang, ah, yun nga, basta ang masasabi ko lang, nagkamali ka doon na lumabag ka talaga ng rules ng Kalingap. Dapat bago ka gumawa or nag-upload o nag-vlog, nagpaalam ka muna kay Kalingap Edu. Yun lang ang napakaano, dahil para respeto na lang, di ba, Arjean? Yun lang ang masasabi ko sa iyo, respeto. Ngayon, dalawa lang ang choice na gagawin mo. Gusto mo ng beneficiary ng Kalingap or isa kang vlogger ng Kalingap. Kaya, yun lang ang masasabi ko sa iyo, ang payo ko sa iyo talaga sa nangyari. Dahil talaga mainit na pinag-uusapan talaga na charity, uh, beneficiary na naging vlogger agad-agad. Mali po yun. Dahil uh, wag niyong itulad kay Rochelle. Iba ang sitwasyon ninyo ni Rochelle at iba rin po ang sitwasyon ni Carla. Wag po natin po ikukumpara silang tatlo kung bakit po nagkaroon si Rochelle ng channel at bakit nagkaroon din ng channel si Carla. Iyan po ay may mga basbas ng Kalingap. Kaya para sa akin, piliin mo na lang, Arjean, ang choice mo. Maging beneficiary ng Kalingap or maging vlogger. Yan lang ang masasabi ni Ate Malou de Los Santos. Maraming salamat po sa aking mga viewers na nagmamahal at shout out po sa inyong lahat at uh, suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at si Kalingap Rab. Happy happy birthday, Rab, at sana po ay laging nasa mabuti kang kalagayan at laging strong para malaging marami kang matutulungan. At suportahan po natin ang Rochelle, si Roel of Malalag, dahil tuloy lang po ang pagtutulong niya sa ating mga kababayan at si Kalingap Dan sa Danjoy Kilig Overload. Shout out Miss Bopil Mix Vlog. Ayan, shout out po sa ating mga kagrupo. We love you so much. Suportahan natin si Banat Bagsik, Cecil T V P H. Shout out sa inyong lahat. Bye-bye! We love you. Thank you so much.